Hello mga ka Longbee, ayan, mayroon dalawang helicopter dito. Ayan, mga helicopter ni Bongbong Marcos. At sila ay pupunta rito sa Alaminos City, Pangasinan. Dito yan sa CSI, ayan, mga ka Longbee, napadaan lang yan. Ayan, dalawa yan. Actually mga ka Longbee, tatlo yan. Nauna na yung isa. Ang balita rito ay si Bongbong Marcos ay pupunta rito sa Alaminos para pumasyal. Ayan si Mang Paul, nakatingin pa. Ito, si Boko. Ayan. Siya nga pala mga ka Longbee, magsha-shoutout na tayo ng ating mga followers. Ayan. Shoutout sa iyo, Pampilo Maiko, shoutout sa iyo. Shoutout din sa iyo, Sep Natividad Cabasan. Shoutout din sa iyo, Armel Cabasan. Yan mga ka Longbee. Thank you. Sa mga gusto magpa-shoutout mga ka Longbee, like and share lang ng video at saka mag-comment lang kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout ko kayo mga ka Longbee. Maraming maraming salamat mga ka Longbee sa inyong suporta mula dito sa Alaminos City, Pangasinan. Ako'y muli nagpapasalamat mga ka Longbee dahil nandyan kayo.